Yun mga kaibig, good morning po. Kamusta po kayo mga kaibig? Welcome to my YouTube channel. Kamusta po kayo mga kaibig? Uh, ngayon lang po ulit tayo nakapag-vlog. Gawa nga hindi tayo nakakalaot. Ngayon lang tayo pumalaot mga kaibig. Maglalaot na po ulit tayo mga kaibig. Yo mga kaibig, kamusta po kayo? Kaya kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel. I-click ang bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod pang vlog. Sa mga bago dyan mga kaibig, sana mag-subscribe po kayo mga kaibig. Like lang po and share. Yo mga kaibig, kamusta po kayo? Ang huhulihin po natin ngayon mga kaibig ay espada sa pang-araw po mga kaibig. Ito mga, mga kaibig, mga nakalawit na po yung mga panghuli, panghuli ko mga kaibig. Ito. Nakalawit na po. Wala po, wala pa po mga kaibig. Ito mga kaibig, ang tayuan po natin ngayon ay nasa one eighty, one eighty meters mga kaibig. Ang lalim po. Sobrang haba ng ating nylon. Mga kaibig, kamusta po kayo? Woo, tagal natin hindi nakapag-vlog. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog mga kaibig. Ah, mga kaibig, dito tayo ngayon sa Lucena City, Quezon Province. Sariaya, Sariaya po. Tapat po kam-, tapat po tayo ng Sariaya na huli po ng espada mga kaibig. Kaya mga kaibig, kamusta po? Talagang matagal-tagal din po talaga hindi tayo nakapag-vlog. Kaya mga kaibig, magkape na po kayo mga kaibig. Magkape na po kayo. O mag-almusal na rin mga kaibig. Ingat po sa mga papasok po sa mga work. Yan mga kaibig, ingat po tayo lahat. God bless po sa mga, God bless sa inyo mga kaibig. Right. Mamaya na lang po ulit mga kaibig. Pag may dawi na tayong isda na sana makarami tayo ng huli mga kaibig, bigyan tayo ng biyaya. Kaya mga kaibig, mamaya na lang po ulit. Woo. Right. Kaibig. Dawi na po mga kaibig. Woo. Unang dawi mga kaibig, unang dawi. Unang dawi po, una. Woo. Espada po, espada sa araw. Ah, mga kaibig. Malalim po. Malalim lang po talaga, malalim. Nasa one eighty, one eighty di pa. Malalim. Espada po. Mga kaibig.
Espada, espada. Ah, mga kaibig. Laban-laban. Laban-laban. Woohoo! Woohoo! Ah. Woo. Parang tuna, mga kaibig, parang tuna. Woo. Ah, mga kaibig, ito na. Espada. Ah. Woo. Ah, mga kaibig. Woohoo! Woohoo! Yee! Ah, mga kaibig, espada. Espada. Oh. Woohoo! Espada po. Mga kaibig, oh. Itlogan, oh. Itlogan, mga kaibig, oh, itlogan. Itlogan. Pasok, pasok sa good, mga kaibig. Ito. Espada. Woohoo! One na, one point, mga kaibig, one point. One point. One point na. Bagong area. Ay. Putol. Ah, mga kaibig. Oh. Putol na yung nylon natin na isa. Oh. Sayang. Oh. Laki mo. Oh. Putol na, mga kaibig. Oh. Oh. Dalawa yun. Sayang. Sayang. Putol. Ang ang daway po natin dito sa may pabigat, mga kaibig, ay ano lang po. Pwedeng isang dipa, pwedeng dalawang dipa. Itong aking ginawa ngayon, dalawang dipa, pang talot, pang ano talaga. Pang madalangan ng espada. Dalawang dipa po siya, oh. Dalawang dipa. Yan, mga kaibig. Dalawang dipa lang po. Pwede isa, pang, pwedeng, pwede po mga kaibig na isang, isang dipa lang. Pag talagang makapal po ang espada. So yung dalawang dipa, pang talutian lang po mga kaibig.
Sayang, putol po yung isa mga kaibig. Uh, sayang. Kukuha po tayo ng kawil. Sayang. Po yung kawil natin mga kaibig oh. Numero fifteen po yan. Na may stainless po. Uh, sayang. Putol. Kaya mga kaibig, pamain po natin. Inayat-gayat na bangus. Try nyo to mga kaibig, talagang mabisa. Pangmatagalan sa ilalim. Sayang mga kaibig. Dalawa yun, dalawa. Natanggal pa ang isa. Putol lang ano, nylon. Haba masyado mga kaibig oh. Haba. Arya ulit, arya. Ay. Yeah. Right. Mga kaibig, pangalawang dawi po. Woo. Dawi na naman po. Pangalawa na ito mga kaibig, pangalawa na. Ah, mga kaibig, bigat mabigat. Mabigat-bigat po. Woo! Yan mga kaibig. Woo! Mga kaibig. Medyo mahilab-hilab to mga kaibig. Malaki-laki ito. Kasi talagang nalaban. Yan mga kaibig. Mga kaibig. Malaki-laki po ito. Yan mga kaibig. Oh. Yan mga kaibig oh. Sana makarami tayo. Ah, time check mga kaibig, alas otso pa lang ng umaga. Lumao tayo kanina mga kaibig, ah, ano, alas singko po ng madaling araw. Yan mga kaibig. Medyo mabigat-bigat po ito mga kaibig. Ah, mga kaibig, bago tayo makarating dito sa laot, mga thirty minutes mga kaibig. thirty minutes lang po. Mabilis talaga ang bangka mga kaibig. thirty minutes lang po. Danda. Medya-medya lang po mga kaibig. Yan mga kaibig oh. Medyo malaki-laki ito.
Mahaba lang po talaga mga kaibig. Tiyaga, tiyaga, tiyaga lang tayo sa buhay mga kaibig. Tiyaga lang po tayo. Yan mga kaibig. Lapit na po. Ah, lapit na. Ito na. Ah, mga kaibig, ito na po. Mga kaibig. Ah, mga kaibig. Wada. Bangus mga kaibig oh. Oh, bangus ang pain natin. Talagang pang gusto nila ay matabang, matabang ang lasa. Ayaw ng manamis, yung mga kaibig oh. Oh. Wada. Ah, mga kaibig. Malaki-laki po ito oh. Wada. Ah, two points na mga kaibig. Two points na. Shoutout po sa inyo mga kaibig. Sa mga solid support supporter natin, support, support, supporters natin dyan mga kaibig, supporter. Supporter natin mga kaibig. Mga kaibig. Woohoo! Mga kaibig oh. Woohoo! Lagay na natin sa cooler. Oh mga kaibig oh. Woohoo! Bangus ang pain natin. Yung mga kaibig ang mga bangus oh. Maliliit. Pang isang ano lang talaga. Right. Kagaya tayo. Bangus. Mga kaibig. Oh. Gagaya tayo. Woohoo! Nga mga kaibig oh. Oh. Gaya tayo ng bangus. Ganito po paggagayat ng bangus mga kaibig. Parang nilalaptap lang, nilalatlat lang mga kaibig oh. Sa may hiwa sa gitna mga kaibig. Try nyo to mga kaibig sa mga nagliliwit o espada mga kaibig. Talagang the best ang bangus. Tagal maubos sa kunat ng ano. Sa kunat. Right. Bagong area. No, may tira pa nga mga mga kaibig oh. Hindi nga naubos masyado. Kain natin. Tudublihan lang natin. Mga kaibig oh. Haba.
Ayaw kainin itong ano, isda na aswang. Baka mamaya yan mga kaibig. Bagong area mga kaibig oh. Right. Yan mga kaibig, pangatlong dawi na po. Medyo malaki-laki ito. Hindi napabatak mga kaibig. Dragon siguro, dragon. Malaking espada po mga kaibig. Big, big espasya. Big espada mga kaibig. Yan mga kaibig. Shout out sa inyo mga kaibig. Medyo dalawa o malaking espada to mga kaibig. Talagang ano talaga, pangpigil. Pangpigil mga kaibig. Sobrang bigat. Lalaban talaga oh. Kaya baraka o ano, lapo mga kaibig. Hindi natin kung anong anong isda ito mga kaibig. Talagang lalaban. Lalaban po. Medyo mal- baka dalawa mga kaibig. Mga kaibig. Talagang malalim talaga. Tiyaga talaga pag malalim. Nandun talaga ang isda sa malalim. Oh, mga kaibig, ang bigat. Woo! Big. Dragon siguro, dragon. Dragon. Woo! Dragon, mga kaibig. Kumusta po kayo? Mga kaibig, oh, ito na, malapit na po. Malapit na. Malapit na mga kaibig. Lapo. Ahas. Uy, ahas. Ay, ahas mga kaibig. Sayang na sa tubig ang ating ano. Ahas pala. Ahas mga kaibig. Sayang sa putik yung ating igat. Ang laking igat oh.
Laking igat mga kaibig. Oh. Uh, igat. Igat na pala. Kala ko dragon na. Igat pala. Kaya mga kaibig, igat. Kala ko malaki espada na. Ay. Igat pala. Igat pala mga kaibig. Kaya pala mabigat. Sayad na pala yung panghuli natin. Kala ko malaki na. Igat pala. Sarap din ito pang ulam. Kaya mga kaibig, oh. Oh. Igat. Kaya sarap din ito pang ulam. Woo! Igat. Yan mga kaibig, igat. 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 Igat po mga kaibig. Yan mga kaibig, igat. Kala ko ano na, malaki. Malakas talaga itong ganitong igat. Malakas talaga. Oh. Kala ko dragon na. Igat pala, dragon na igat. Ang tawag sa inyo ito mga kaibig, oh. Ano pong tawag sa inyo? Ahas po. Ahas.